Hello mga kaibigan, mga kapatid. Binabati ko kayo ng magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi sa inyong lahat. At yun nga, ating pag-usapan ngayon ang tungkol sa isang vlogger na nangangalang Takiro, isang diehard vlogger ni Bongbong Marcos na walang ibang vitamins niya kung hindi si Ka Marcoleta. Ang alam ko kasi may sakit ito. Kaya kailangan niya ng vitamins. Ngayon, lagi niya kinokontent itong si Ka Rodante Marcoleta na mahina daw sa survey. Nakapagtataka lang, bakit yung iba nga hindi pasok doon sa survey, bakit hindi niya kinokontent? Ang kanyang pinag-initan lang ay si Ka Rodante Marcoleta. Bakit kaya? Ang tanong ko sa iyo, Boss Takero, bakit sa dami-dami ng mga hindi pasok sa survey, bakit si Ka Rodante Marcoleta lang ang iyong tinatapik? At minsan pa nga pinagtatawanan mo pa. Ikaw bilang vlogger, magkaroon lang naman tayo ng respeto sa mga tao na lalo't hindi pa natin masyadong kilala. Bueno, panoorin natin ang video ni Takiro na Atakiro pala na vlogger ni Bongbong Marcos. Ito ang kanyang mga sinasabi patungkol kay Ka Marcoleta.
PDP Laban ng endorsement ng PDP Laban, 'di ba? Sumama sa INC rally, lahat na ginawa mo, number 21 ka lang. Noong 2022, number 22 ka naman. Oh, sa lahat ng effort mo, ang nangyari lang, umangat ka lang ng isa. Ibig sabihin nun, ayaw ng mga tao sa'yo.
Yan o guys, <laughs> galit na galit si Takiro guys kay Marcoleta. Ano kayang pakialam niya doon ano? Bakit siya galit na galit? Patuloy natin guys. <laughs>
Oh. Tangina yan. Number 22 noong 2022. Ginawa na lahat. Para nag-improve one slot, number 21.
Oh. Ano problema sa'yo, Marcoleta? Sana ang ginawa mo na lang sana, gusto mo pala tumakbong senador, di ba? Sana kumapit ka doon sa 38%, hindi doon sa 15%. Di ba? Oh. Kulelat!
Natatawa na lang talaga ako sa taong ito guys eh. Na kinakantsawan pa niya guys, kulilat daw guys. Bakit kinukontent nila yung kulilat? Samantalang mayroon naman diyang mga malalakas. Bakit si Marcoleta pinag-initan ng taong ito guys? <laughs> Tuloy natin guys.
Marcoleta po, hindi po umatras at matalo po siya sa eleksyon, masisira po yung ilusyon at yung optics po ng INC. Tingnan nyo to ha. Oh, 2022 ito ha. INC, Marcoleta backed by block voting, religious sects, Brother Mike, Pastor Quiboloy. So tatlong religious sekta na po ang nag-endorse kay Marcoleta noong 2022.
<laughs> Bye.
INC, si Brother Mike Velarde, at saka si Quiboloy. Number 22 pa rin po siya sa survey. O tapos ngayon, ano na ngayon? Ganun pa rin, INC, Brother Mike, Quiboloy, number 21. Alam nyo kasi ang point dito mga ka-streetwise. Hello po, Mamita Star Talk, maraming salamat. Alam nyo kasi mga ka-streetwise, no, ang sinasabi natin dito, pag si Marcoleta po hindi po umatras, masisira po yung ilusyon at yung optics po ng Iglesia ni Cristo na kaya po nila magpanalo ng isang politiko. Nakuha niyo yung point ko mga kababayan? Kasi mga ka-streetwise ito eh. Naalala niyo yung rally ng INC noong January sa Luneta? Ang daming tao nun. 1.5 million ata pumunta nun. Nandun ako nun, pumunta ako doon. Ang daming tao nun. Di ba? Hindi pa maglalakas ng loob yung INC po na yan, na gawin po nila yung rally po na yan, kung wala silang pinanghahawakan. So ano ba pinanghahawakan nila? Ang pinanghahawakan po nila, ganito kami kadami. Kapag kayo ay hindi umayon sa amin, itong karaming tao po na to, hindi boboto sa inyo. Ayan po ang gustong ipakitang optics po ng Iglesia ni Cristo, na kaya nila magpanalo ng isang politiko. Eh ang problema, pag sa Marcoleta po hindi po atras at natalo, bagsak po ang optics po ng Iglesia ni Cristo na kaya nila magpanalo ng isang politiko. Tandaan natin mga kababayan, ng INC po talaga, aminin man natin o hindi, di ba? Malaki po ang impluwensya nila sa politika because of the optics na kaya nila magpanalo ng isang kandidato na politiko. Kung si Marcoleta po ay matatalo, mawawalan po ng credibility ang optics po ng Iglesia ni Cristo na kaya nila magpanalo ng isang politiko. Agree ba kayo doon?
So ngayon, kung hindi po tataas ang survey ni Marcoleta, ibig sabihin nun, hindi kayang ipanalo ng Iglesia ni Cristo ang isang senador. So ngayon, ano mangyayari? Ang iisipin ngayon ng mga politiko, wala naman pala yung Iglesia ni Cristo na yan eh. Tinakot lang pala tayo ng mga yan na kaya nila magpanalo ng isang politiko eh. Di ba? So ang ending nito, mga kababayan, kung hindi po talaga aatras si Marcoleta, mapapahiya ang Iglesia. Wala na pong panlaban ang Iglesia ni Cristo tuwing eleksyon. At ay tandaan natin, di ba? Kumukuha po ng pabor ang Iglesia ni Cristo sa politika. May mga pabor din pong hinihingi yan.
Napansin ninyo, guys, ang Iglesia ni Cristo daw mayroong hinihinging pabor kapag bumoto. Sa totoo lang, Takero, hindi nanghihingi ng pabor ang Iglesia ni Cristo sa mga kandidato na ibinoboto ng Iglesia ni Cristo. Basta ang importante, kami ay bumoto ayon sa itinadhana at utos ng batas. Ang pangalawa, ang pagkakaisa namin na bumoto, yan ay utos ng Diyos nga nakasulat sa banal na kasulatan. Kaya, kung matalo man o manalo, wala na kaming pakialam doon. Ang panalo ay ang Panginoong Diyos na siya naming sinasamba at sinusunod namin ang kanyang utos nga nagkakaisa ang kanyang mga lingkod. Tandaan mo yan. Kaya walang hinihingi ang Iglesia ni Cristo na pabor. Tandaan mo yan, Takero. At isa pa, inutusan niya na i-research daw. Eh bakit hindi mo na lang ipapakita dyan kung totoo sinasabi mo? Pakita mo. Huwag mo nang utusan yung mga followers mo nga <laughs> nauto mo. Yun na lang, guys, ang aking ibabahagi sa inyo. Ayun lang, guys, salamat sa inyong panonood ng aking video. Sana, guys, ay suportahan niyo ako. I-like at paki-subscribe na lang din. Maraming salamat, mga kapatid at kaibigan. Sumaatin ang kapayapaan ng ating Panginoon Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Mabuhay tayong lahat.